Ang napakagandang hapon po sa ating lahat ng mga ka-farmer. So ngayong hapon nagpipitas po kami ng mga gulay, kagaya na lang ng talong, kamatis at saka ampalaya. Nasaan naman ang istro? Kaibigan, kasi tata
Nara diha sa kuan oh, ilalom sa kuan ni Titi.
tatalian ko na yung kamatis. Okay, tingnan yung mga ka-farmers ang aming ginagawa ngayon. Basing-basic kami sa harvest. So, hindi po namin sinabay ang pag-harvest ng kamatis at saka talong pati ampalaya kasi hindi na namin matatapos. Kailangan na namin ang dalawang araw.
Ah, nakadalawa na tumpok. Tunda pa.
So, sobrang ganda mga ka-viewers.
Papawis na yan.
Yan.
Nawala din nga ang ano, chika diyan eh, ano. Yan naman tao ay sa bago lang sisikat at pagkabanda ko ay nananawa din.
Yun po ang aming kamatis na medium.
Pero dapat yan pre may kuha ano to. May pangalan na.
Dodong, kiluhin mo na.
Wala nga tayong peltel pen pero may palatandaan na ako, pre.
Kiluhin mo ang ampalaya.
Di, ari.
Ano? Aw, baka matumba. Akala ko yung
Ang truck eh.
Baka ng kamatis.
Kahit kung kita doon aray. Ang truck. Karga mo to. Walo. Uy, guyo, ikaw sando. Yeah. Ba?
Ay, ate, kilo na.
Meron na
Oh, napa lagi ng imuha dong. Ano nag-upat.
Kalan, kalandit na.
Ha? Baka galit. Dito na sa boss. Oh, dire ka age. Sige. Ito adong, harong malimpyo dong.
Hindi pa rin yata kasali sa bilang, rin dalawa.
Mm-hmm.
Wala ang mga tulo dong.
Oh,
Ibang duha dong, oh, wala ko na ito na-apit.
Buksan mo, buksan mo mamaya pa yun.
Yan, lima. Kaya na lima. Ano pa, gitna.
Oo, mataas na.
Ayos na. Ano yan? Kuha na isang plastic. Nagburak. Derby yung upa, yung isa. Oh. May isang burak doon ah. Mga ito mo ko ang laang.
Ito. Gilain mo to duha. Itong duha ba?
Eh!
Ang tulo. Ilain ito tulo, dala ato dari, dari dari.
Eh, matibay ang iyong yan.
Oh, timbangan na sige, harong masapaw na sila. Tulo. Ang kaning oh dagaw. Sa tulo na mo.
Oh, ganyan din kami ka-busy.
Hindi ka dapat dumaan, malambot diyan. Eh, huwag mo na, hindi yan paparapan.
May tagabuhat.
Tama na, mabigat yan, no?
May nagkarga sa truck.
Pero malubay naman. Hindi ka na dumaan dapat. Sige, hindi mo may ahon doon.
Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang.
Hindi mo may ahon.
Maraming salamat po. Abangan nyo bukas ang pagpipitas po namin ng kamatis o ampalaya. Kasi bukas po ang pinakamarami. So tingnan nyo.
Joby, lagyan na isa.
Ang bunga lang sa gilid. Yan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.